Yan, okay mga kainfanta, at nagliliwanag na. Dumating nga pala kami dito mga 1:30 ng madaling araw. Inagahan namin para makatawid kami. Hintay lang natin makita sa scope. May mga bumababa na pero hindi kita sa scope. Kaya hintay-hintay lang tayo na makita na sa scope.
Tama na. Sapul na.
Tinamaan.
Patay na. Patay na. Patay na. Isa lang ito.
Ayan mo lang. Tingnan mo lang, tingnan mo lang. Wallet dyan. Dalawa na.
Saan?
Dalawa na yung tinamaan.
Saan? Lumipad na ka pa.
Yan, okay mga kainfanta, mega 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 love shoutout sa ating lahat. Kami ay nandito sa lumang spot ng aking partner. At mga kainfanta, update tayo ngayon, 6:25 ang ating oras. At tayo ay nakaisa. Bali dalawa yung ating nakuha sana. Kaya lang yung isa dun bumagsak, di na namin nakita. Kaya isa lang ang aming nakuha. Okay, bali dalawa sana. Yung isa nakawala, yung isa nakuha namin. Kaya antay-antay lang ulit tayo. Tapos yung aming nakuha na isa ay aming ginawa ng decoy, yun nandun, oh. Buhay pa naman siya, palangoy-langoy. Okay, update muna tayo. Antay-antay lang muna tayo sa muling pagbaba. Okay, naka 1-0 na tayo. At tayo muna yung magkakape. Okay. Okay mga kainfanta, at update ko na lang kayo pag may bababa uli, pag may lumanding, okay. Pakita ko muna sa inyo yung aking spot. Yan, okay mga kainfanta. Bali ito nga pala yung ating spot, ano. Kaya lang hindi siya kita, hindi kita yung ating decoy, ano. Masyadong malayo yung ating decoy. 30 to 35 meters, okay. Update ko na lang uli kayo mga kaibigan.
Yan, okay mga kaipanta, update ulit tayo. Bali yung isang kung pala, nakuha rin namin. Buti na lang at nakita nung kasama ko. Hinanap niya doon, hinanap niya kung saan bumagsak. Ngayon nakuha naman niya. Ito siya oh. Yan, ito. Yan, okay, bali dalawa na. Yung isa nandun, ginawa namin decoy, buhay pa eh. Itong isa gagawin ko rin decoy, patatayuin ko. Yan, okay. At yung kasama ko naman ay umiikot at bubugawin niya. Kasi marami rito pwedeng babaan. Doon, doon, doon. Marami pwedeng babaan. Iikutin niya tapos bubugawin para dito bumaba. Okay. Standby muna tayo mga kaibigan. At shoutout sa atin lahat. Alright. Yan, okay mga kainfanta. Kuha lang tayo ng magandang position. Hintayin natin siya na humarap. Kuha lang tayo ng magandang position. Okay. Standby lang tayo. Standby. Alright. Yan ang magandang position. Huli ka.
Patay na yun. Patay na. Patay na. Oo, ang dugo.
Alright. One shot. Ganda ng patama. Sana laging ganito ang mga patama natin mga idol. Nakatatlo na tayo. Buti wala pa tayo mintis sa tatlo. Lahat nakuha natin. Pero yung isa kanina muntik pa makawala. Buti na lang nakita na isa natin kasama. Habang hinahanap niya, nakita niya dun. Wala nang buhay. Okay. Yan, okay mga kaipanta. Update tayo ngayon. Update, update. At ang oras natin ngayon ay oras 7:20. Okay, 7:30 na mga kaibigan. 7:30, nakakaano tayo. Tatlo na. Bali, sa madalit sabi, wala pa tayong mintis. Kanina, akala ko kanina mintis. Pero buti na hakita nung isa natin kasama ni Little Sniper. Alright. Doon siya bumagsak. Okay, mga kaipanta, mega mega love shoutout sa ating lahat. Yan, okay mga kaipanta, update ko na lang uli kayo mamaya pagka may bumaba uli. Yan, okay mga kaipanta. Bali, pauwi na kami. At hindi na nadagdagan yung aming tatlong nahuli. Bali, nakatatlo lang kami total. At ito yung aming area. Papakita ko sa inyo.
Yan, okay. Ito yung aming area. Yan. Malawak to, malawak. Bali yung pamain namin nandun. Isa, dalawa, tatlo. Yan, tatlo. Tapos yung mga huli namin, ginawa namin decoy. Ito yung aming ginawang taguan. Yan, okay. Nilagyan lang namin ng net. Yung camouflage net. Yan, diyan kami sa loob. Natulog. Nag-abang. Yan, okay. Tapos diyan sila bumababa. Doon, sa kabila. Bali ito kanina, hinakbang ko, nasa 25 to 30. Yan doon, mga 30, 32. Dito, mga ano lang, sa gitna, mga 25, ganyan. Okay. Bali, yung isa pala ay buhay pa. Yung isang nahuli namin, buhay pa. Eh ngayon, hindi na rin siya mabubuhay dahil sumuka na ng dugo kanina. Kaya ang gagawin ng aking kasama, ni si Little Sniper, ay tutuluyan. Kailangan headshot. Ang challenge ko sa kanya, headshot. Okay. Mamaya, at nandun pa yung isa. Yan, okay. Ano, okay. Kailangan headshot mo yan, ha. Headshot. Teka. Okay, sige. Tingnan natin kung mga headshot. Fire. Ah, hindi na headshot. Body shot.
Hindi.
Body shot. Hindi na makita ko eh.
Tignan mo dito. Kung ano mo.
Wala na, patay na. Okay, let's go. Bullseye. Bali yung target nung kasama ko ay nasa kunyo, mga 27 meters. Yan. Yan, okay.
Ano?
Okay, tingnan natin mamaya kung naulo.
Tignan mo.
Tingnan ko nga kung naulo. Baka ba? Headshot nga. Oh, headshot. Headshot nga mga kaibigan. Tunay, legit. Okay.
Kaya nga lang.
Yan, okay mga kaipanta. Bali kukunin na namin yung pamain at tapos kami ay uuwi na. Yan, okay mga kaipanta, baka hindi pa kayo nakasubscribe dyan. Okay, please like, subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para lagi kayong update sa aking hunting adventure. At siyempre kasama ko si The Little Sniper. Alright, okay.
Yan, okay mga kainfanta, bali pauwi na kami. Okay, at muli namin tatawirin ang malaking ilog. Alright.
Papan.
Wala na.
Asawa yun, ano?
Ha?
Asawa yun.
Ooh. Yan, okay mga kainfanta. Bali na habang kami naglalakad pauwi, dito kami dumaan.
May lumipad na papan.
Biglang may lumabas na papan.
Papan.
Kaya ito yung itlog niya oh. 2, 4, 6, bali 8 na.
Katulad na yun ah. 8.
8.
Baka malaglag ah.
Papipisain natin ito, papipisaan.
2.
8 siya, 8.
10. 13.
13. Yan, okay mga kainfanta, bali 13 siya, 13. Eh, dami namin papan. Papipisaan namin, wala na dun.
Wala na.
13.
<laughs> Dami pala ang itlog yun.
Yan, 13 siya. Bali mga kainfanta, ito ay kailangan na namin kunin dahil hindi na ito babalikan.
Oh.
Kagaya nung nangyari dati sa isang papa namin na akala namin ay babalik-balikan, yun pala hindi na binalikan.
Pag di pala.
O, bali to 13. Ilan to? 1, 2, 3.
10. 8 yan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. O, bali siya 13 to, mga 13 mga kaibigan, no? Papipisain natin, papipisa pa incubator natin. Yan, okay mga kainfanta, tumatawid na kami ni Little Sniper. Yan, okay mga kainfanta, grabe. Talagang jackpot kami sa araw na ito. Ang dami namin ngayong gawing pamain. Mapisa lang itong 13 itlog na nakuha namin. Okay. Aantabayan natin dito kung ilan dito ang mapipisa. Whistling duck. Yan.